Ganito po kami magwalay ng aming mga weaners o biik sa aming mga piggery. Handa po kami ng vitamin B complex at amoxicillin trihydrate na i-injection para sa mga biik para makabawas sa kanilang stress at saka ma-prevent ang mga maaaring infections na magdudulot ng stress. Sa unang mga araw ng pagwawalay sa ating mga biik, yan po ang mainam para ating purgahin sila at saka bakunahan ng HCV o hog cholera virus. Nang sa gayon may protection sila laban sa swine o classical swine fever. Ganun din ang mga inahin na ating winalay. Time din po yan para sila makapagpapurga at saka yung sobra po nating hog cholera virus, ibakuna rin po natin sa ating mga inahing breeders. Tandaan po natin, sana tuwing Miyerkules at Huwebes po tayo dapat magwalay nang sa gayon tayong mga umaasa sa mga AI centers, tayo ay makakabili at sasakto po na weekday sa kabilang linggo na pagtapos mawalay ay tatama ang estros o yung pagkandi niya. Ayun ang timing para mas madali tayo makahanap ng AI semen sa mga AI centers. Yun lamang po. Magandang araw po at sana may natutunan po tayong muli sa araw na ito. Salamat!